Malapit na siyang magising.
Yes, Gina. Anytime soon. Yung katawan niya nag-a-adjust, pero yung consciousness pwedeng bumalik gradually. Hindi lang natin alam exactly kung kailan, pero base sa progress niya, malapit na, Gina. Malapit na.
Thank you, Doc.
Sure.
Ay, ano? Triple pink, triple pink, triple, triple pink! Yan talaga naman. Pag nerte ka, oh! Ah! Panalo! Ah! <laughs>
Nay, ang ingay mo.
Ay, bakit ba? Ano ba sabi ng buyer?
Hindi yung buyer yung kausap ko. Si Doctor Chavez.
Oh, yung doktor ni Robert, sandali, papatayin ko ito, baka matalo ako. Ano sabi?
Pwede na daw magising si Robert anytime soon.
Ko naman, kung ano naman sinuwerte ko rito, yun naman ang minalas ko dyan sa kausap mo. Eh, paano ngayon yan? Di pa nga tayo nakakaalago sa benta.
Yun na nga yung pinoproblema ko na eh. Ano na gagawin natin? Paano kung umalis na kaya tayo bago pa mabenta yung supermarket?
O pagkatapos, saan tayo pupunta? Wala pa tayong ganong kalaking pera. Hindi tayo pwedeng umalis ng aalog-alog.
Paano yan, Nay? Hindi ko na talaga alam kung ano gagawin ko.
Wala tayong choice. Alam mo, matagal ko na iniisip to eh. Pero mukhang dapat ngayon na mangyari. Hindi na natin aantayin na magising pa si Robert. Uy, na kaya. Patay, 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 patay! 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 Patay yung game ko. Naglaro mag-isa eh.
Ah, nurse, ah, excuse me ha. Um, aalis lang ako saglit, may kakausapin ako. Pakisuyo lang na, pakiabangan lang po yung pamilya ni Mister Rodriguez. Parating na ho po kasi yung anak niya. Ha? Maraming salamat po, ha?